Ah, puta, inaldaw na kami pautangan ni Auntie Sabet.
O, kanta na kayo, kanta na muna.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Kanta mo sa ating ah. Para pag ikaw nag-birthday, kanta niya.
Happy birthday, Ron Ron.
Happy Hindi niya alam mag-blow.
Bitawan mo lang, Ling! Bitawan mo!
Ay!
Eh! Yung laway na.
Umikot pa ba? Umikot ka pa ba? Kuyog na na yan, nakwarta na.
Yun ba yun?
Baka yung happy birthday! Ay,
Ano? Ay, apay nga, ay, napugsat naman.
Kautin mo na ah.
I-try mo pa.
Kaut, wag ah, wag, ikamay mo na.
Gura-gura na eh. Ayan o, yung plastic lumalabas. Ayan o. Ayan o, plastic na yun o. Ayan o. Ne, oh.
Awan na ika.
Okay, inam Christine, lang ka nga. Mga anak lang nagsubli ah.
Wala na.
One.
<laughs> Ano ba?
Oh,
Ano ba yung pamalpak? Ay na, mo na.
Mama, ito, ito, ma'am. Ito na oh. One, two, three.
Mali naman.
Yay! Good mo na ko, good mo.
Taas mo ah.
Taas mo na ko. Sige, yay! Pwede. Sige.
Baliktad.
Sige na ko.
Cake nga nalutlo!
Yay! Ang ganda kwarta na.
Yay!
Hindi niya, kuwan, huwag ka na magpapag...
Baliktad.
Ay, yung anak ko umiiyak. Talaga ito eh.
Inkan ay Darlene.
O, sige, mga kayo.